At ito na nga yung ating masarap na sinigang. Ayan. Ah, sarap. Okay, let's eat. Good morning. Ayan, magigisa tayo ng bawang sibuyas at kamatis. So, gagawa tayo ng sinigang na ribs. Ayan. Ito, ribs. Ayan, medyo na-frozen siya eh. Kaya ating binabad muna sa tubig. And then, kaya sabing gigisa, ibang style to. Kasi actually, yung ibang naglalaga nito, dire-diretso na. This time, igisa natin sa konting mantika. Para mas malasa, mas malabog yung kanyang kamatis at saka ibang sangkap. Araw-araw umuulan. And now, let's get started. Ayan, himay ko na rin yung ating kangkong. Okay, tara. Umpisa na tayo. Punta tayo sa kusina. Ayan. Ayan. So, ito yung ating, ayan, lagyan natin ng konting-konting mantika na. Then, lagyan natin. Sama-sama na siya at this time. Ayan. Ayan. Ito naman yung ating, ayan, habang yan ay sinasangkutsa natin, ay lagyan na rin natin to. Ayan. Ayan, technique dyan. Madurog yung kamatis natin. Sama-sama na natin yan. Ayan. Tapos paas yung ating kalamansi. Ayan. Ayan, o, ayan. Huwag natin sasama yung buto. Ayan. Konting pampaalat. So, okay dito, ilagay natin yung ating fish sauce o yung ating patis. Ayan. Patakan lang natin ng bahagya yan. Para habang siya ay Ayan. Medyo umaamoy ang bango. Okay, takloban natin. Yan. Tayo natin mamaya. Oops. Yan. Malapot siya. Ayan. So, saka ito mamaya, pag nalagyan natin ng tubig, konting pakulo na. Tapos ito, isama niyo itong tangkay ng kangkong. Ayan, kita nyo naman. Parang sarap na, durog na durog na yung kamatis. Ayan. Suwabe yan, kagat na kagat yan. Yung pinakamasarap na sinigang. Ayan. Yung maasim na sinigang. Ayan. Tapos, lalagyan na natin ito ang isa pang sikreto. Pinaghugasan ng bigas. Lalagay natin yan dyan. Ayan yung pinakasabaw niya. Ayan. Ayan. Ang ating pakukuluin ngayon. Ayan. Sigurado ko sa iyo, meron na kayong isang pork sinigang. Napakasarap po ng pinakasabaw niya. Tikman natin. Wow! Tamang-tama lang yung asim niya. Pilikan pa natin ng kaunti. This time, lagyan natin ng kaunting asin. Hindi na patis kasi kanina patis na eh. Ayan. Okay na okay na yan. Takluban na lang natin siya. Mamaya ayos na yan. Okay, tayo lang natin. Konting minuto. Okay, check nga natin. Oh, wow! Okay, this is it. Wow! So, lagay na natin itong ating yan. Yan, leaves. Tama lang yung sabaw natin. Tapos yun, no, madilaw-dilaw yung ating ano, medyo orange. So, dahil ng kamatis. Kasi ang kamatis, nadurog siya. So, ayan. So, ang ganda ng pagkakalambot itong ating a few minutes lang.
Papa, madiin ang kamay ko.
At ito na nga yung ating masarap na sinigang. Yan.
Ah, sarap. Okay, let's eat.
Smile ka. Pakita mo yung scar mo. Taas mo damit mo. Pakita natin yung brief mo.